من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ang papuri ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang kanyang pagpapala at kapayapaan ay mapasa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gayon din sa kanyang pamilya at mga kasamahan. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na iniulat ni Imam Muslim, "Fa inna ahdathal hadith kitabullah," na tunay na ang pinakamainam na pananalita ay ang pananalita na matatagpuan sa aklat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Quran. Wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. At ang pinakamainam na gabay ay ang gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha. At ang pinakamasamang gawain ay ang mga pagdaragdag sa relihiyon. Fa inna muhdathatil bid'ah, dahil tunay na ang lahat ng pagdaragdag sa relihiyon ay bid'ah o heresiya o kabulastugan sa relihiyon. Wa kulla bid'atin dalalah, at ang lahat ng bid'ah ay pagkaligaw. Wa kulla dalalatin finnar, at ang lahat ng pagkaligaw ay kapupunta ng tao sa impyerno. Mga kapatid sa pananampalataya, tayo ngayon ay nasa buwan ng Rabiul Awwal, na isang buwan sa kalendaryo ng mga Muslim na napupuno ng mga makasaysayang mga kaganapan. Dito naganap sa buwan na ito, ayon sa tala ng kasaysayan, ang panahon ng kapanganakan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang araw ng kanyang hijra patungo sa Madina mula sa Makkah, at ang araw ng kanyang kapanganakan. Mga panahon na tinukoy ng mga scholar sa tala ng kasaysayan bilang pagtatala lamang, hindi upang bigyan natin ng iba yung pagpapahalaga tulad ng ginagawa ng mga kapatid natin, gabayan nawa sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nag-aakala na ang mga araw na ito ay marapat lamang na gawing mga araw ng pagdiriwang, gawing mga araw ng pagsasaya, o gawing mga araw ng mga espesyal na pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Gabayan nawa sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yung mga kapatid natin na nagdiriwang ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nangangatwiran na ito ay kanilang ginagawa sa pagmamahal nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At gantimpalaan nawa sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pagmamahal nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung tunay ngang sila ay nagmamahal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subalit ano ba ang batayan upang masabi nga natin na tayo ay nagmamahal nga sa sugo ni Allah, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ito ba ay sa pamamagitan ng pagdiriwang natin ng kanyang birthday? O ito ba ay sa pamamagitan ng pagsasabit ng kanyang mga pangalan sa ating mga dingding bilang dekorasyon? Ito ba ay sa pamamagitan ng kung ano-ano pang mga bid'a na inimbento ng mga taong nangaligaw din? At ang sagot dito ay hindi. Dahil tunay na iisa lamang ang sukatan upang matukoy kung ang tao ay nagmamahal nga sa kanyang sugo, sa sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, at ito nga ay ang pagsunod sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," na matatagpuan ninyo sa sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mabuting halimbawa. At iba't iba pang marami mga aya na tumutukoy sa kadakilaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa pagsunod sa kanyang sunnah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sapat na na ang isang gawain na may kinalaman sa ating relihiyon na kapag ito ay hindi ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay sapat nang batayan ito upang tayo ay hindi gumawa ng mga pagdaragdag sa relihiyon. Katulad ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya mismo ay hindi naman nag-utos na isabuhay natin. Katulad ng sinabi kanina sa hadith na kung ano man ang iniutos sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay gawin natin sa abot ng ating makakaya. At wala namang iniutos sa atin nga na magdiwang tayo ng kanyang kaarawan. Mga kapatid sa pananampalataya, ang pagdiriwang ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ano pa mang iba pang uri ng pagdiriwang, ito man ay pagdiriwang ng gitna ng buwan ng Sha'ban, ito man ay ang pagpapahalaga natin sa buwan ng Rajab, ito man ay ang pagdiriwang natin ng kamatayan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ng araw ng Hijra o ng kung ano-ano pang mga pagdiriwang Na isinasangkot natin dito ang relihiyon, lahat ng ito ay pawang mga bid'a na marapat lamang na ating iwasan at hindi tayo magkaroon ng kahit anumang uri ng koneksyon o kinalaman dito. Na tayo man ang magpapasimula sa pagdiriwang na ito, tayo man ay tutulong sa pagtataguyod ng mga pagdiriwang na ito, o tayo man ay babati sa mga pagdiriwang na ito, pawang ang mga ito ay hindi pinahintulutan. At tunay na napakamasaklap para sa kalagayan ng umma natin na ito, na ang mga paglabag na ito sa mga pagsasabatas sa Islam at maging sa mga pangunahin nating pinaniniwalaan sa ating akida ay nanggagaling pa mismo sa mga tao na ating tinitingala at ating kinikilala bilang ating mga pinuno. At ang iba sa kanila ay ating tinitingala at ating kinikilala bilang ating mga scholar o mga higit na maalam sa atin pagdating sa mga usapin na may kinalaman sa pananampalataya. Subalit katulad ng kung ano pang usapin na meron tayong hindi pagkakaunawaan ukol sa relihiyon, wa idha tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulih. Kapag kayo ay hindi nagkasundo sa isang bagay, ay ibalik ninyo ang usapin na ito kay Allah at sa kanyang sugo sa pamamagitan ng pagtingin sa mga batayan mula sa Quran at sa Sunnah ayon sa pagkakaunawa ng sahaba at ng naunang mga henerasyon. Hindi ayon sa pagkakaunawa natin, dahil tunay na marami sa mga taong ligaw, nagbibigay din sila ng mga batayan mula sa Quran at sa Sunnah, subalit ito ay mula sa kanilang sarili nilang pagkakaunawa. At ito hindi marapat nga para sa atin, dahil ang tunay at pinakatamang pagkakaunawa sa mga aya at mga hadith ay manggagaling lamang sa mga sahaba at sa naunang henerasyon ng mga Muslim na ayon sa sinabi mismo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na khairul quruni karni, na pinakamainam na henerasyon ay ang henerasyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, at matapos niyon ay ang mga sumunod sa kanila at ang mga sumunod pa sa kanila. Mga kapatid sa pananampalataya, ang pagdiriwang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o pagdiriwang sa kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukod sa bid'ah ay meron pang ibang mga paglabag na nasasangkot dito. Sa maraming mga pagdiriwang ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi lamang dito nagkakaroon ng mga gawaing may bid'ah, bagkus nagkakaroon pa dito ng mga gawaing may shirk. Meron mga tao na naniniwala na kung sila ay magdiriwang ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay magiging kapiling nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa araw o sa gabi ng pagdiriwang nila na iyon.
Na sa pamamagitan nito, sila ay magkakaroon ng tila ba mataas na antas ng kanilang pananampalataya at sa pamamagitan ng pagiging kapiling Muhammad sallallahu alaihi wasallam nila sa pagdiriwang na yaon, ito ay magiging pinto ng pagpasok ng iba't ibang mga biyaya. Bukod pa dito, ay nasasangkot pa sa pagdiriwang ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang iba pang muharrama. Katulad na dito, ang pagpapatugtog ng musika ng mga nagdiriwang ng kaarawan na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil sila ay nangangatwiran na dapat tayong magpakita ng pagsasaya sa dakilang araw daw na ito ayon sa kanila. Kaya sila ay nagpapatugtog ng mga musika na isa namang pangunahing pinagbabawal sa ating mga Muslim. At isa pa sa mga muharramat na nakikita natin sa mga pagtitipon na ito ay ang ikhtilat o ang pagsasama-sama ng mga kalalakihan at kababaihan sa isang lugar lamang upang magdiwang ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At na'udhu billah, ang mga tao na ito ay gumagawa ng mga gawain na ito na sila ay nag-aakala na sa pamamagitan ng gawain na ito ay mapapalapit sila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Inaakala nila na sa pamamagitan ng pagsasagawa ng bid'a na ito, sila ay magkakamit ng gantimpala, subalit hindi ito ang kanilang tunay na nakakamit, bagkus sila ay nagkakamit pa ng mas malaking kasalanan at mas malaking parusa mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang mga pagdiriwang na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kahit ano paman ang magtulak sa atin upang ipagdiwang ito, ito man ay pagdiriwang na kinagisnan ng ating mga tribo, ito man ay pagdiriwang na isinabatas ng mga huwad, ng mga scholar na sa kasamaang palad ay namumuno sa atin ngayon, higit na marapat na sundin natin si Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaysa sino sa sino pang Poncio Pilato na magpapanggap o maghahari-harian o kaya ay magpapanggap ng pagkakaroon ng kaalaman sa mga gawaing panrelihiyon o sa ating mga pinaniniwalaan. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.